Resulta nito. Ito yung unang part na napuntahan natin. Dati, puno ito ng mga basura, gabundok. Sa dami ng basura, pwede ka na maglakad. Ganyan katindi. Tapos puno rin ito ng mga barong-barong. Dito naman tayo sa left side ang pupuntahan natin at sa dulo papuntang U N. Dahil dito pala ginagawa na yung steel sheet pile na project. So may mga puno na ito na natanggal. So, isa po ito sa most improved estero in Manila. Talagang uh, ma-amaze ka dito sa transformation.
Ako lang sa kabila. Napinturahan na naman tong pathway nila. Patuloy na paglinis. Oh, dito nila makikita itong estero na nakahinga, di ba? Madalas nakikita nyo, puro mga barong-barong, puro basura. Ito kasi yung estero kabay, may daanan ng tubig talaga yan. Kaya dapat uh, ganito talaga yung magandang plano. Diba? Wala, tanggal yan kahit yung mga dahon. Wala kang makikita mga malalaking basura dyan. Oh, ito yung before niya, oh. Flashback. two thousand nine, two thousand twenty-five. Ah, maganda nito na may maintain yung kalinisan. Oh, di ba kabayan? Ganyan dapat, oh. Then and now. Oh, ano sa kabila, oh. Talagang kung talaga matinding preparation ang ganito gagawin na. Kasi hindi biro kabayan, yung mga nakatira dito, hindi naman basta mapapalis yan. Unang-una talaga dyan yung relocation. Uh, ibibigay tapos yung plano na gagawin dito. Siyempre, pag nalinis mo na to, dapat meron talagang kanyan, maintenance tulad nito. Kasi hindi naman, hindi naman nawawala talaga yung basura totally. Sabi pa nga nila, yung mga basura, mga basura dito, galing sa mga ibang lugar. Halo-halo na eh, kasi itong estero, marami din dumadaan dyan eh.
Estero de Paco, yun oh. Ang dami mga before and after dito ah. Kabayan, ito, ito na yung sa kana. Grabe. Halos kon pala, nasa konto. Yung mga bahay, nasa gilid ng building. Oh. Tingnan natin sa dulo. Ito, papuntang kwanto eh, sa may U N. Ganda, kaysa sa kabila ka magdadaan, di ba? Puro mga usok pa. Ito wala, puro mga halaman. Maganda, nilagyan na ng marker to para mas visible sa mga tao maglalakad dito. Hindi ka mashoot dyan sa estero. Ang ginagawa na rin pala yung kwan dito, steel sheet pile, oh. Ah, wasak-wasak na rin kasi sa kabila. Sa dulo niya. Ganda, mga kabayan pala to dito. Community garden. Ayan, may kwan pala dito. At least magamit din yung kwan, gilid, no?
Boss, may mineral kayo, boss?
So, anong nangyari pala sa kabila, kabe? Natanggal na pala yung mga puno dyan. Nagbaon sila ng steel sheet pile, oh. Pero nakakadaan pa rin mga tao dito, ma'am. Sa kabila, may daanan pa rin dyan.
Saan?
O wala na?
Wala.
Ah, wala.
Ito lang, pinakadaanan.
Ah, so dead end na pala to.
Kung malakas ang loob na dumaan dyan, makakadaan.
Ah, so kano ma'am, masikip na dyan, no?
Mm-mm.
Hmm.
Yang! Palit tayo cellphone!
So ano sa tingin mo, kabayan? Ang dami palang puno na tanggal dito. Nalulungkot tayo mga residente kasi kung ano eh. Ito, matatanggal. Sa kabila, natanggal na. Sira-sira na nga. Nagbaon na sila ng steel sheet pile.
Siyempre, para kanyan, yung paglagay ng ganyan, para mag-improve yung flow ng tubig. Kasi may kuwan na, flood control project na. Abangan natin yung resulta nito. Abot na pala dito. Yan. Doon sa kabila, wala masyadong dumadaan yan, maliit eh. Dito lang talaga yung area ng kanila para sa mga tao. So, malapit na tayo sa dulo. So, para wala pang mga construction. Natanggal lahat yan kasi sa pinakagilid yata ilalagay nila yung kan eh. Yung mga steel sheet pile. Yan, yung gamit nila kabay, no? Babaon nila dito. Tingnan mo yun dyan, no? Ito mga puno, malaking bagay ito. Tingnan mo, panahon ngayon ang init, di ba? Sarap kaya tumamay ganito. Ang puno is kanyan, nakatulong para hindi mainit.
Marumi. Kasi dahil gawa ng maliit lang ang dati ang ilog dito tapos
Ah, so, nilawakan pala to.
Ah, oo. Hindi lang naman sila kasi ang unang kauna-unahang nag-ano rito, nagtrabaho ng ganyan, eh. May nagtrabaho rito dati naghuhukay-hukay lang, pero walang mga binabaon ng mga ganyang mga sheet pile.
Ah, dredging lang, sir.
Oo, hukay-hukay lang, dredging lang, gano'n.
So ngayon, nilagay na talaga.
Oo, ngayon may mga sheet pile na sila na pina pinabaon na ganyan.
Hmm.
Maraming beses na rin 'tong hinukay dito, hukay-hukay lang.
Ah, pero makikita mo dito sa taas, sir, yung burak eh, na?
Mm, putik putik na itim, ganyan.
Ibig sabihin malamang. Ano oras ko, sir? Uh, bukas to buong gabi? Nagsasara din to?
Hanggang ten lang 'to, before before sarado na yan.
Ah, sinasara na alas sais pataas.
Gate.
Para walang kan.
Walang makapasok na mga hindi taga rito.
Ah, yung mga concern na, yung mga
Hmm, siyempre umiiwas yung protection din sa mga taga rito, eh.
ah, para safety rin na.
Squatter talaga 'yan.
So ito si tatay dati, naabutan niya dito nung puno pa ng mga squatter dito dati.
Mm, hanggang dito ang bahay niyan. Tapos may may ilang ba pirasong bahay doon malapit sa tulay.
Pero kontay, uh, yung mga na-demolish ito, saan sila nalipat?
Na-relocate sa ano, meron sa Bulacan, meron sa Laguna.
Ay, so nandito na tayo sa dulo. Ito na yung U N. O, di ba, malaking bagay din kasi, no? Tara, shortcut dito ng mga tao na maglalakad eh. Yan lang yung mga kiniklearing dito ng mga Manila, yung mga obstruction dito sa daanan. Tulad ng mga basura. So yan ay bawal. Ito na yung gate to. Ayan. So nandito na tayo sa U N.
Kaya so abangan natin yung update ito kabayan. Para sa patuloy nitong ginagawang